Kumukulo na. Tikman natin. Ah. Suwabe, lagay na natin to guys. Yung ating ano, tapos patayin na natin. Kasi baka madurog yung isda, di ba? Yan. Yun oh, sa gilid lang natin lagay to guys. Sa gilid ng isda para madali makuha. Ha? Hirap guys, pag habang nagbibideo ka, isang kamay lang yung ano. Ano? <laughs> Diba? Oh, patayin ko na guys ha, kasi ito half cook lang naman yung guys, yung lantakan natin ngayon. Yan guys oh. Hipon, isda. Sapsap na isda yan guys sa malaki, kanin. Yun na siya guys, tapos plus tubig. Umpisahan na natin to. This, this video, magluluto ulit tayo. So guys, kinamatisan na hipon at saka isda. Yan. Ito yung ulit yan yung ano natin. Paborito natin na pagkain, di ba? Oo. Ito na naman yung plus talbos. Yan. Ito na siya guys, mag-init tayo ng tubig. Hinugasan ko na naman to eh. Ito na naman yung ano natin. Lalantakan ba natin? <laughs> Hello guys. Ito na siya guys. Pakuluan natin. Diba? Nag, uh, nagbibideo pa tayo na gano pa. Nagluluto. <laughs> So siya guys. Sibuyas, kamatis, at saka luya. Tanggal ng lansa. Isabayan na natin. Uy! <laughs> Nahulog. <laughs> Pakuluan na natin yan guys. Nahulog yung kamatis natin. Dito oh. Pwede pa to. Hugasan muna natin. Sayang. Yan oh. Malakas yung tubig natin ngayon. Nakababayad lang. No? Lagyan natin ng ano, bitsin. Ang ingay ng tricycle sa labas guys. Tricycle. Paminta. Ah, yan oh. Magbukas ng asin guys. Plus sa uh, <laughs> Sa hitang pamamaraan ba? <laughs> Ito, ganyan. Sa hitang pamamaraan para lang mabuksan yung asin. Yan. Lagyan natin ng asin guys. Yan o. Yan. Ito sa guys, hanapin natin yung takip. Hindi pala nakaready yung takip. Saan ba yung takip niya dito? So guys, siyempre isa lang yung kamay natin eh. Nagluluto pa tayo, ano ba? Ano? Ano natin, baka may alikabok. Oh, takpan muna natin to. Oh, parang ano yata, parang parang mali, malaki. Saan ba yung ma... Ito pala yung <laughs> kamali animal animalis. Ah, tanggalin natin yung malaki. Yan. Mm. Ah, hintayin natin siya guys kumulo. Tapos lagay natin itong ating uh, hipon at isda. Okay? Dito na. Kumukulo na. Ha? Ah, uh, yun oh, kumukulo na nga. Ba? May ano sa labas. <laughs> Lagyan na natin guys yung isda. Yan oh, isda hipon. Pagsamahin na natin ha. Yun. Oh. Diba? Lagay na natin yan oh. Takpan muna natin sa guys. Mga one minute. Kaping mainit. <laughs> Hintayin natin yan guys. One minute kaping mainit. Hello guys. Ito na siya guys. Yan oh, kumukulo na. Tikman natin. Ah. Suwabe, lagay na natin to guys. Yung ating ano, tapos patayin na natin. Kasi baka madurog yung isda, di ba? Yan. Yun oh, sa gilid lang natin lagay to guys. Sa gilid ng isda para madali makuha. Ha? Hirap guys, pag habang nagbibideo ka, isang kamay lang yung ano. Ano? <laughs> Di ba? Oh, patayin ko na guys ha, kasi ito half cook lang naman yung ano. Tapos yung umpisahan na natin. Okay na to guys. Umpisahan na natin to. Yan oh. Wow. Guys, yung lantakan natin ngayon. Yan guys oh. Hipon, isda. Sapsap na isda yan guys na malaki. Kanin. Yun na siya guys. Tapos plus tubig. Umpisahan na natin to. Hello guys, ito na siya. Ito na yung ating kakainin ngayon. Pero bago ang lahat, dasal muna.
Ito na sa guys. Hmm. Sabaw muna. Timer nyo ko guys kung ano kabilis ako kumain. Kamatis. Pampakinis ng kutis. <laughs> Hmm. Oh. Hugas naman ako kanina guys. <laughs> Hmm. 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 Ubos agad yung kanin ko ah. <laughs> Sabaw pa lang. Sabaw pa lang, ubos na yung kanin ko. <laughs> Hmm. Ito pala yung ano, isda. Mga, mga pang ano, mga pang harap na ano ba. Init. Hmm. Gulay. Ito mga paborito natin gulay ito. Oh. Talbos na kamote at saka ano, at saka kangkong. Ah, kangkong. <laughs> Ano pala? Ano bate? Sorry. Hmm. Paborito talaga to guys. Hmm. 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 Ito pa. <laughs> Thank you. May dessert pa pala ako, guys. Masarap yung ano ng ano, sabaw ng isda na ano. Sap-sap. Kahit di mo nakainin yung laman niya. <laughs> Sabaw pa lang.
Ang saksak.
Hmm.
Kaya lang, pag mga bata ang kumakain ito, nakakatinik. Dapat mga kumakain ito guys, mga gurang na. <laughs> Mas lalong matitinik. <laughs> Hmm. Ganon tayo kabilis kumain guys. Ubos na ang kanin. Hmm.
Ano yung bawag na?
Ayos, ubos na. Kanin ko. <laughs> Pwede panlaban ah. Ah. Ano? Mm. <laughs> Para may shooting lang. <laughs> Dessert. Ubos na guys, wala ano to. Kumahano lang. Pinya, maganda sa mga high blood. Sa lugar namin, libre lang to. Pero dito, isang daan kilo eh.
Ano isang daang kilo?
Hmm? Magkano kilo?
Piraso lang yan. sixty yan.
Hmm, sixty isang piraso pala.
Mm.
Lagay na naman dyan sa hiwa-hiwa
Ay, sarap niya.
twenty-five isang hiwa. Pag dyan. Napakamahal.
Okay guys, tirahan ko sila ng dessert. <laughs> Yeah. So guys, tapos na ako. God bless you sa lahat. Babush!